Kataksilan umano sa bayan ang korupsyon at pang-abuso sa posisyon para makalamang at makapagnakaw. Yan ang iginiit ni U P Vanguard Incorporated o iginiit ng U P Vanguard Incorporated sa harap ng garapala na katiwalian sa bansa kaugnay nga ng mga flood control projects. Yun pa lang ang nakikita natin, ha? Yung flood control pa lang. Baka marami pang ibang hindi natin alam. Ayon sa U P Vanguard, maraming Pilipino ang walang trabaho, ginugutom, naghihikahos, nagkakasakit o di kaya'y uh, namamatay nang walang sapat na kalinga at serbisyo mula sa pamahalaan. Habang ang mga korap na opisyal ay nagpapakasasa, malaya at hindi napapanagot sa batas. Di ba may nagsabi nga hindi daw siya uwi sa Pilipinas. Kung pepwera siya, siya magre-resign pero hindi na daw siya <laughs> babalik ng Pilipinas. Ay, nako naman. Panawagan ng grupo, ibinunyag ang mga tiwaling opisyal at uh, tuldukan na ang katiwalian hindi lamang sa D P W H kundi sa lahat ng ahensya ng pamahalaan, mga L G U at iba pang sektor. Naniniwala ang U P Vanguard na kaya ng sambayanang Pilipino na muling uh, magpakabayani, sugpuin ang korupsyon sa anyay kanser o naanyay kanser ng lipunan.